Hey guys, it's your girl, Silly Char Eme. Nakikita niyo ba to? Nakikita niyo ba tong mukha na to? Yes, she's looking stressed. Char. Mukha lang niyang stress, pero hindi talaga yung stress. Girl, gusto mo bang hindi ma-stress sa acads mo? Like,
Yoks, anong ginagawa mo?
pretty pretty long, ganun. Legit, be, gusto mo bang hindi ma-stress? Abat mag-drop out ka na! Just kidding. Huwag na huwag mong gagawin yan, be. Sayang. So, for today's video, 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 I have a three tips, ha? Tatlo. O, tinagalog ko na. Tatlong tips para hindi ka na masyadong ma-stress dyan sa acads mo. Gawin mo to. So, number one is gawin or tapusin mo lahat ng mga activities mo. Kunwari, nag-send na yung teacher mo ng mga like modules or assignment like that. Anyways, kung ano, kung ano pa, ano pa. No procrastination. Gawin mo, tapusin mo. Gawin mo agad, wag mo bubukas-bukasin. Kasi be, dyan nag-uumpisa yung stress mo. Alam mo kung bakit? Kasi be, hindi mo agad ginagawa. Nagpapabukas-bukas ka pa. Mm, porke malayo yung deadline, di mo na agad gagawin. O, tapos kapag malapit na yung deadline, tsaka ka na gagawa. Eh di, magmamadali ka niyan kasi nga, mamaya na yung deadline or di kaya bukas na yung deadline. Eh di, magka-cram ka niyan. Diyan nag-uumpisa yung stress mo. So, instead na magtatamad-tamad ka dyan, gawin mo agad. Gawin mo, girl. Number two, proceed na tayo sa number two. Number two is maging consistent ka sa goal mo, be. Kung wala kang goal, edi gumawa ka ng goal mo, maghanap ka ng goal mo. At kapag yung goal mo na-fail, syempre mag-give up ka. Ikaw yan eh. Char, eme lang be. Hindi ka mag-give up. Gawin mong, char, gawin mo. Gawin mong lesson yan. Instead na mag-give up ka, ituloy mo. Try and try until you die. Hindi, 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 be, hindi, be. Hindi ka mamata, hindi ka mamamatay. <laughs> Failure is just one of the challenges in your life. Okay? Gets mo yan? Kaya pag yung goal na yan, hindi mo mag-goal, abat, wala akong magagawa. Goal mo yan eh. Lang, be. Pagpatuloy mo yan, be.
Abutin mo kung ano man yan. Number three. Hmm. Number three agad tayo kasi ang dadali lang naman yan eh. Kaya mo yan, be. Kaya mo yan. Number three is, kapag pagod ka, siyempre, ano bagang gagawin? Magpahinga ka, be. Magpahinga ka. Girl, we need rest. Your brain, your body, your mentality, your spiritual, M M, M, kung ano pa yan, kung ano pang twal yan. You need rest. No, everybody needs rest. Girl, yung makina nga nagpapahinga, ikaw pa kaya na tao. Oh, gets mo? Magpahinga ka, be. Magpahinga ha. Magpahinga, hindi yung magsi-cellphone. Like, real na pahinga, okay, girl? No cellphone. No gadget. Ipagpahinga mo yung utak mo para ma-refresh. Okay? Utak, katawan, at kung ano pa. Now, gets mo ba, be? Alam mo na ba? Alam mo na ba kung anong gagawin mo? Siyempre, alam mo na kasi sinabi ko na, di ba? Ayun, gawin mo yun. Tatlo lang yan, be, ah. Tatlo lang. Gawin mo, be. Tatlo lang yan. Baka bubukas-bukasin mo pa. Mm. Mm. Katamaran mo. Sige nga, kung naaalala mo, mag-recap tayo. Mm, mm, mm. Ah. <laughs> Sige, ano yung number one? Siyempre, number one, tapusin mo yung mga activities or oh, kung ano-ano pang binigay ng teacher mo or boss mo. Oh, baka ma-apply rin yun sa ano, pag nagtatrabaho ka na. Number two, be consistent to your goal. Hmm? Consistent lang. Cons- consistent is the key. Hmm? Okay? Okay? Okay, okay. Number three, pag pagod, magpahinga. Hmm. Alam mo na. Pero wag naman sa sobrang pahinga, be. May trabaho at pag-aaral ka pa. Wag naman sobra sa pahinga. Yung sakto lang. Hmm. Gets na? Okay. Thank you and goodbye. Salamat. Ayun lang. Mwah.